Ito pala.
Patong 1,000 sa 75.
Yung
Ang ibawasan ako ng 1,000 sa 80, akin mo na ipatungan ng 1,000 75.
76.
Ayaw, tatatlo libo na.
Iyaw. Magaling sa kargahan.
Kung nga 63, bibigyan natin.
Magaling sumakay eh. Iyaw, mabait ang baka. Lakas ng ulan.
Kahapon, maybe. Sabi siya, paligo na ako ng gabi.
Okay po, binababa yung mga galing Bicol pagka ulan-ulan.
Tumawag ko parang sino eh.
Magandang umaga mga Talongs TV, na tayo ngayon sa Lucena Livestock Auction Market, araw po ng Linggo, September 14, 2025. Ito po nasa likod natin yung mga baka dito dumating na galing Quezon at Bicol. At tayo po ay mag-update ng mga presyo ng mga binibentang baka at kalabaw dito. Kaya samahan niyo ako sa ating video dito sa Lucena Livestock Auction Market. Yan ang mga Talongs TV, alas 6 ng umaga dito sa Lucena Livestock Auction Market. Ito po ang pangatlong truck na dumating. Yung isa iba hindi pa natin naabutan. Ito ay sila Boss Imbit, bagong dating dito. Ayan o. Ayan o.
Kung na ako makahapon, maybe.
Sobrang lakas ng ulan.
Sabi siya, paligo na ako ng gabi.
Okay po, binababa yung mga galing Bicol pagka ulan-ulan.
Tumawag ko parang sino eh.
Ayan o. Todong-todo yung ulan ngayon dito sa Lucena. Simula kagabi pa daw na ulan dito. Yung pa ang mga biyahero galing Bicol. Binababa yung mga kalabaw nilang galing Bicol. Yan ang mga Talongs TV, binabaha na kami dito sa Lucena Livestock Auction Market. Yung mga kalabaw nila dito. Mga galing Bicol. <clears throat> Ayan o. Daming kalabaw. Puro kalabaw ang karga nila. Yung iba ay galing sa Ticao Island. Ayan o. Sa ulan. Kasalukuyan po binababa yung ibang mga hayop dito. Tuloy ang laban.
Tuloy laban.
<laughs> Ayan sila kuya. Nakabili na po kayo? Nakabili na. Ah, wala pa. Wala pa doon. Tuloy ang laban kahit nabagyo. Ayan. Mga galing Ticao. Mga kalabaw nila dito pambenta. Si Bossing daw ay, taga saan kayo, Bossing? Taga saan ka nga?
Kalsarya, Palok-ulok.
Sariaya. Sa Palakon. Nakabili ka na? Kalabaw?
Gagabi niya sa maliit.
Ayun yun ang nalangoy na yun. Ayun. Babae ano? Babae? Babae, lalaki. Magkano nakuha mo?
Ginebe.
29. Ay, ito na nga yung kulay puti, yung maputi-puting yan. 29 daw nakuha ni Bossing.
Para. Sa ulan na yan. Oh, tatlong araw na sa akin.
Kaibigan.
Ay, ano ba yung malalaking tenga?
Sagad mo. Kung sagad na sagad.
Malalahi. Mga broman.
May tawad ka na rin naman. Hindi mo na ayos dito.
Ganda-ganda din no, ate.
Di ba pare?
Ganda-ganda din mukha.
Hindi mo sa balagbag. Ilalapit ko sa iyo, rin.
May itsura naman.
Nilalagay ang ulan. Kung ayaw mo naman, kung sinasabi ko sa'yo, walang problema.
May porma.
Ikaw mamimili kung ano ang gusto mo. Di ma, may tawad ka na.
Gusto mo, ipahatid ko na doon sa inyo.
May tawad ka na rin naman din eh. Magkano natin
Pahatid ko
Ano kaya?
tatapusin na rin?
Ano kaya tinatawaran mo ya?
May tawad ka na rin naman din yan.
Tapos yan.
Ha? Ang patigas ko sa iyo, 52, ang tawad din 45. Babawasan ko pa.
Tawaran yung sagad pare.
Magkano sagad mo?
Malaki naman ng baka, mataba.
Basta laki ng baka. Oh. Bibilang kita ng bagong busal. Papalit ako ng bago yan.
Ayun.
Magkano daw yung Red Brahman na rin?
52 daw.
Ang tawad namin 45.
Ay, sagad na sagad mo na.
Oo, malaylay na yan kaysa doon sa
Magkano?
Yung sagad na sagad mo na.
isa.
Magkano tayo sa Red Brahman? May ba yung 48? Kukunin kuya. Kung papayag ka, at papayag din nagbibili. Ayan, kung papayag siya at papayag ka.
Magkano sagad?
Oo nga, sa inyong dalawa kung magkano.
Magkano sagad na sagad mo?
Isagad mo.
59 mo lagi.
<laughs>
Malaki na ito, sabi niya.
Malaki, malapit naman Marako. Hirapan naman tayo dun sa mga kapitbahay.
Oh.
Pag Marako naman dun.
Ay, ito!
Ay, tali mo dito ito yan.
Magkano sagad ko?
Lago-lago tenga.
Ay,
Pare, Red Brahman oh.
May sinura.
malaki na kaya rin kaibigan. Malaki na kaya rin, sabi ni nanay. Ay, sabi ni nanay, sabi ni malaki na malaki yan.
Sabi na, arit sa karere. Sabi na nanay, arit sa karit kasi laki, magkano kayo mo dito?
Harga ka tayo!
Magkano sagad mo sa amin?
Kaya.
Gusto mo malaman ang presyo ng baka?
Magkano sagad mo?
O yung tanong mo yung Red Brahman pare.
Ng Brahman lang.
Oh, kaibigan.
Labas din yung Red Brahman.
Para bibigyan natin.
Oy.
Para malapit ha, pandikitan.
Magkano? No. Sige, sabay.
May kaunti lato ba? Oh, 46 pa.
Labas din
Para maalaman mo lamang ang presyo.
46.5.
Magkano dadagdag mo?
Ito 46.5.
Magkano sasagad mo sa kanya? Basahin niya sana.
Yung hindi ko na ilalayo sa iyo.
Malaki.
Ha?
Magkano kaya mo?
Madali sa ulan.
Nakaw, di pare.
Bahayan yan.
Talagang ano eh.
Gagarantiya ko at
Sanay na sanay na
Magkano
bibigay ko sa iyo kahit
siya.
sasagad mo?
ikaw.
Alin magulang-gulang.
Kasi alam nagbalukag na yun.
Magkano? Kahit ay tumag, kahit mag-uulan, hindi ang problema.
At saka yung number 3 ko, magkano kaya mo pare?
Sa kinis ng bakang aray.
Yung magulang na number 3.
Hindi mo ang baka sa kinis.
Magkano pa tunay nito?
Oo pare, eh babad na sa ulan.
Yung aking malaki.
Yo, tara din eh!
Tama.
Yung aking malaki yan, magkano tunay nito?
Pare, dikit eh, pare, dikit eh.
Ay, pag may isa pang tawadan kita, ito yung magkakabilihan.
Yung number 3 ko, magkano kaya mo?
Magkano pa? Ang isasagad mo?
Sabi, salamat ko magkabili, salamat ko, hindi na.
Magkano?
Pare, di mo baka.
Magkano ba isasagad mo tunay na rin?
Patula na ko di sa sandaan yung malalaking yan.
Ay, kaibigan.
Oo, gano'n kalaki oh.
Kahit babad sa ulan eh,
Magkano kaya mo sa dalawa?
42 lang.
kinis, hindi nabalukan.
Oh, magkano kaya mo sa dalawa?
Yung number 3 ko, tambal ko, magkano kaya mo?
100 daw bibili itong dalawa. Ito, ito, ito.
Magkano kaya mo sa dalawa?
Pare.
Ay, ay, di, bili.
Oh, Are, 42 lang, oh, laki oh.
Alam ko eh.
Oh.
42 lang.
Ay, ayun na lang isa.
Oo, laki na rin mo.
Di mo na, alin mo na isa.
Isa, hindi, sasama daw yung number 3.
Magkano sasagad mo pula rin?
Pare!
Are, 42 lang oh.
Hindi makahinga sa inyo eh. Pare! Pare!
<laughs> Umalis na tuloy.
Eh,
<laughs> Yaw-yaw na eh.
Padalo sa lumayo na.
<laughs> Umalis na tuloy.
kakaunti na rin.
Ako rin daw ng bistra, hindi namin nakita. Walang Wala pa naman yun.
Umalis na tuloy. Hindi maintindihan ko sinong ano. Kaya nga. Ayan.
Lain ni Tangulo, Jesus. Lain Tangulo. Pare, pare!
Mababaw na.
Yun na. Baka magkakabila na.
Yung pulang malaki, yung pulang malaki. Magkano ka sa sana?
Kahit babad sa ulan na nagkinay.
70 daw ang presyo pala to. Mahal daw sa 70. <clears throat> 73 daw bibigay ito. Ah. Ano, wag.
Hindi naman makalusot.
Hindi naman makalusot eh, matangkad eh.
Ano, wag ba?
70,000 ang tawad. <coughs> 73. Tutuusin kung ano abutin. Titingnan daw muna ito. 1, 71. 71. Wala na daw talaga. Hindi daw kayang umabot ng 250 ang estimated sa katay nito. 71 lang talagang tawad. Sagad na. 500.
Magkano kay Kapitan Kamay na yun?
Ayos na. 71 binigay na.
Nakakaya ka pa rin naman. Walang problema doon.
Ayos na to. 71,000. Kasundo na. 47.
Okay, bawasin ako dadagdag kung tayo magkain. Grabe naman doon ako yan ulit.
Maganda ka mo.
Ako naman kita magsagad.
Pero yan kuya ka no? At nakikita rin ito.
47.
Hindi lalagyan nag-aamong naman agad ang
May gitna 50 ang halaga. 47 ang tawad.
Ay, ako meron.
47 ang tawad. Mahigit na 50 ang halaga.
Kami na na Kuya Ronnie.
48.
Pero naman Kuya Ronnie, ipaghahanap buhay ako. Ma-49 sa akin, man. Gagastan.
48 ang tawad.
Eh, 40. Hindi ko na ikaw tinawaran ng palalakat maganda lang sa liig.
Ala, eh, kay Suril lang. Huwag mo naman 48. Talaga naman yung sige sa linaling ay.
Sige, 40.
Bawasan ko ng 1,000 yan, no, para sa iyo.
O hati na lang tayo, 45.
Huwag mo nang babawasan. Gawa ng yan ay kami nga nakatrack.
49 na binili.
Tig 500 piso ng ilang kami. 48 ang aming bili dyan. 49.
49. Ayos na to. Kasundo na.
Hilahin mo na kayo.
49,000 kasundo sa bakang ito.
Hilahin mo.
Nabili na. Baka. Tinatarawan ni Kuya Will.
Lapok, dito na lang.
Pinakamalaking baka. Ay na nga pala sila Muro. Mga talong TV, ang halaga nito ay mahigit na 100. Ito malaking bakang ito. Ayan. Pero nakuha na rin ito ng 101. Malaking baka. Ayan. Tabla lang daw sa bili ito. Wala pa sa tracking. Nabili na 101 lang. Malaking bakang pangkatay na. Ang alpas oh.
Ay, talay! Sunod ka na, sunod, di ba? Lagi sa natalay.
<laughs>
Tali mo na may kayang patirin yung pagkakaliit.
Laki ng baka dito to tali. Ayan. Kakauboy na ni Kuya Kaltas. Ano kaya? Mashoot? Iyon. Huli ka. Laki-laking baka ilita tali. Nako, nako. Dapat talaga sa pang-ilong. Mahaba pa naman ang sungay.
Damputin mo na yung sa ilaw.
Takot si Kuya magdampot. <laughs> Baka mamalma.
Yan. Yun. Yun. Dali. Yan. Nice na. Bite ka na.
Bitaw, bitaw.
Ang laking baka pa naman. Ayos na. Napabulo. <laughs> Ayan. Yan ang mga Talongs TV, kahit maulan, tuloy ang laban. Ayan po. Dumating na ulit yung mga biyahero dito. Matagal nang hindi na biyahe dito. Ayan. Ang ulan ay hindi natigil. Simula kanina pa. Ganun. Itim na baka.
Tama ko po yan. Kami ng salang ko. Mabait po yan. Huwag kayo mangilag. Mabait po yan. Huwag kayo mangilag. Ano yung binibigay sa inyo kung may lako? Baka.
Mm. Mm.
So,
Mm.
Magkano yung kanina? Kaya nga, sabi ko nga sa inyo, may halaga ako kanina sa inyo, kaya tatanungin ko kung magkano. Kaya tatanungin ko kung magkano.
Boss, aray, may lang din limang pare mo pati ngayon.
Kaya tatanungin ko kung magkano.
Tingin tayo pa.
Magkano babayad dito eh?
Tama.
Aray sa inyo ko lang lalapat.
Mababa.
Wala pa.
Nilakain daw ng page, sabi ng Kuya Joe. Asa na Baka dito lang naman, di mga bakang Bicol. Sa mga bugbog na katawan sa truck. Ay ito, nakahit pa ng page. Galing lang sa Kuya Joe.
Baka Bicol na rin.
Galing pa sa Kuya Joe.
Wala na siya yung 1.5. 1.5.
Napagkahalaga mga.
Kasi may tubo kahit na 500 boss, ibigay na yan sa iyo.
51.5 pala ito binibigay.
Kala?
Kasi may tubo ko.
<laughs>
Oh, tara, 51.5 lang. Ah, kuya.
Kasundo na?
Asa.
Nagka.
Nakapagbila ka sa akin, boss!
Ay, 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 ay.
I-shout out mo akin, boss, ha?
Magkano kuya pinagkasunduan? Ha?
49.
49. Ah, binigyan ng 49,000. Yan daw yung itim na baka nabili na. 49,000, nagkasundo din.
Maganda ko din yung gulat, ano?
32. 32 na lang daw ito bibigay. 32,000.
Baka. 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 Maganda rin.
32 daw binibigay ito. Si Bossing. Nakabili ng kalabaw. Ano nabili itong may number 2?
Oh, ito, number 2.
Itong number 2 daw. Dadalhin sa
Barangay Valencia.
Valencia, Tayabas.
Oh, sa halagang 63.
63,000 nabili ito. Dumalaga pa ba?
Hindi naman.
Hindi na, pagkanak na rin. Pero magandang katawan niya. Parang dumalaga pa. Yan sila Bossing nakabili. Gagamitin po sa bukid. Pangararo. Ah, pangararo pala. Ba't babae?
Ay, bulok ang lalaki sa amin, ginagawa lang ganador.
Ah, natapang pagka ano.
Natapang. Pinunta ko ngayong aking torilyo.
Aha.
May torilyo ako pinagbili ko, dumagdag pa ako, bumili ako dito.
Aha. At natapang po pagka ganun. Kaya babae nilang yung kinuha nila doon. Ayan sila.
Halaga 63.
63,000 daw ito nabili. Yan. Pero maalam na po, maalam na.
Ayawan.
Marunong paghilahan ka na yung sa Bicol ay yung
Ah.
Paragos.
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 Ah.
Bibili ko ng bagong tagikaw.
Ito pala yung sa Paragos maalam na.
Sa bayan.
Nabili nila boss ng 63 daw. Ang ganda naman ng katawan, oh. Parang dumalaga pa siya. Hindi sila kuya. Dadali sa Valencia. Laking baka ni Charlie pala. Kay Charlie.
Artista na naman si Pitot.
Kaya Pitot.
Pitot. Pitot, artista ka na naman oh, ni Kuya ano.
Ay, pangkatay na?
Pangkatay na.
Parang hindi pa masyado sagad, ano.
Artista ka naman ni Kuya Dona, Ronald.
Binibenta nila to ala sariling alaga.
Kita ka na naman sa publiko.
<laughs> Tinitingnan ni kaya
Harap ko eh.
Maurag bumakal si Pitoy.
May hawak eh, puta eh, para nadalhin sa kuwan eh, nakatagilid.
hindi daw kaya.
Pinaghanap kayo ng babae.
Sabi, ang hinihingi, may kita 100.
Quality nga.
May 100 ang halaga. Magkalapit lang ang binagbibilihan eh. <laughs> Magkalapit lang nagbibilihan. Tag isang barangay lang. Mahigit 100 lang hinihingi daw dito. Hindi pa natawad si Kuya ano. Magkano tawad di Kuya Will? Kuya Peter, magkano? Bawas sa 100. Ah, bawas sa 100. May 100 pa lang halaga to. Bawas sa 100 ang tawad sa bakang ito, pangkatay. Ayan. Kay Kuya Will ang natawad. 53.5 daw ang halaga nito. 50 ang tawad ni Kuya Will. 53.5. 23.
25, 25 trilyo.
Ano yung mga kalabaw nila dito? Ah, ba nasungay ng isang yun, oh.
Pakita mo si Boss yan, si Boss Tisoy ng Pasay yan.
Si Bossing. Si Boss Tisoy ng Pasay. Ilan po itong kalabaw nyo ngayon?
25.
25 ulo.
Nabili pa.
Nabili pa. Parang marami-rami ang kailangan nyo yung pangkatay po ngayon, ano?
Sandaan. Pang dalawang araw lang yan eh.
Ah, pandalawang araw lang ito? Ang dami pala. Ito yung sa'yo. Grabe sungay nito. Ang kakahoy na eh. Magulang na. 25 ulo. Ayan. Yung mga kalabaw na nabili na Boss Tisoy.
6 footer.
6 footer yan.
6 footer.
Gutom lang yan, boss. Pinugal ng aking pinahila kahapon. Tama, hindi labas kasi no ang ribs, oh. Tama ribs.
Mataba rin ang presyo.
Holstein. Hindi na to puro ano. Parang mestizo na rin siya. Itim na itim, hindi makita kahit sa camera, hindi makita ay. Ang labo. Sa itim niya.
Baboy, parang baboy damo.
Wala man butas sa ilong. Ang ganda ng kurtigo niya. Dapat din.
Shout out nga pala kay Pare Injay. Na taga kanila.
Ah.
Na hindi ako naalala. I miss you.
Pogi ng
Ito wala yun. <laughs> Hindi ka ba binentahan ngayon?
Nakalimutan. Bait. Bait oh.
Bang!
82.
Oh!
Ano? 62?
Naku! Kala ko 62.
82.
Hindi, kakarinig ka lang naman eh. Pero kung nagpatutuloy sa asawa ko kagabi kahapon eh.
Baka ganaligot Eldram.
Pare, aray,
Baka are, alam ko hindi na ito nalaba.
niya. Magkano ba buwas para sa
Lalo na pagkapanag ang kabutaw nito. Yan! Yan! Tama-tama lang kaya ito pang ano na. Pampuno. Kaya ito na parang galing lang sa kuwan na yung ay pagmutaw.
82 daw ang halaga nito.
Uy, ko ng baka!
Galing pistahan.
75.
75.
Gawa lang. Pare, nakapag ako, naka-vlog.
Naka-vlog eh, naka-vlog.
Bawasan mo lang 1,000 sa punta. Hindi, may 75 na.
175 yan. Oh, kita
Pare,
75 ang tawad.
pala.
patungay 1,000 75.
Yung 76.
Ay, ang ibawasan ako ng 1,000 sa 80, akin mo na ipatungan ng 1,000 75.
Ayaw, tatatlo libo na. Yo, yo! Naku, huwag naman gayaw.
Pare, pagka binawasan ko ng apat, dadagdag ako ng apat.
Iwalang yan naman eh. Huwag ka naman naman daw, eh.
Iyaw. <laughs> Matindi. <laughs> Napatawa siya doon. Parang hindi nabawasan yun ah.
Ha?
<laughs> Ganun din.
Eh, para maganda sa vlog.
<laughs>
Boss, ano lang.
Mabuto yan, mabuto.
Ay, city na lang,
7.
Yun. Magkano?
7.
Eh, may 7, 87, oh.
87. 77.
Ayun.
77! 1,000 na!
78 binibigay.
76, 76, 77. Pakita mo itlog kung gaano kay time.
Saka sa pusa akong miltres.
Yeah. Ay, papatabayin pa, no? Parang papatining pa ni boss. Malaki pa ilalaki nito. Gusto din kay Charlie ay.
Ah, wala na. Wala hindi ako sa iba yan.
Napatingin si kay Charlie.
<laughs>
<laughs> Nagigusto ni kay Charlie din.
Sarap na rin sakyan.
77 binitawad, 70, 78 binibigay. Yung mga talong TV, nakakuha din to ng 78,000 tong bakang ito. Nagkasundo sila. Pangalaga pa itong gagawin dito ni Kapitan. Sabi, malalaki mga baka nila dito. Kinakarga na. Mga pangkatay.
Kagay ang nanunubo, ibus mo na.
Mga pangkatay ng baka. Iyaw. Magaling sa kargahan. Magaling sumakay eh. Iyaw, mabait ang baka. Ito yung mga baka nabili dito malalaki. Kila Kuya Will ng baka. Mga pangkatay. Kinakarga na. Naku, ayaw sumakay.
Iyok. Pa yung isa. Ganda ng mga bakang ito. Gwapo. Ayan. Lapad. Ang huli.
Ay, naman sasama sa video.
<laughs> Ayan na.
Oo, eh. Malalaman kung kanino mga baka ito eh.
Ang lalaki. Aw. Yan. Malalaking mga bakang pangkatay. Iyon, nadali na. Shoutout kay tatay. Taga saan po kayo?
Talaga maganda pag nag-aalagaan.
Edwin, taga Banahaw.
Banahaw. Yan o.
Problema yung ulan doon sa amin.
Edwin.
Oo.
Tubig nga kami yung
Biyahero din.
Hindi, yung
Hindi nabili, bibili ako.
Ah, bibili kayo ngayon. Kalabaw.
Nabili pa rin ako ng kalabaw.
Bibili ng kalabaw. Ayan.
Lagi na pinanonood eh.
Oo, lagi doon nakikita ang anak ng inay sa iyo.
Shoutout kay Bossing. Mm.